Okay, magtanim ka, magtanim.
Magtanim ay
Ay, di biro, maghapong nakayuko.
nakayuko.
Maghapong nakayuko.
Di naman nakatayo, di naman nakaupo.
Tayo. Yung pala nakadapa. Yung pala nakadapa. <laughs> Lagay ko to sa FB.
Ha?
Lagay ko sa FB.
Huwag naman nakakayan.
Bakit?
Anong ginagawa ni Aki?
Nagtatanim, bakit ba?
Kakaya?
Kinaya. Hawakan mo na nga lang yan eh.
Ayan si Joy, parang kawawa. <laughs> Parang kawawa yung bata. O,
Eh, wala eh. Wala, hindi mo ako pinapairam. Ito lang.
<laughs> kainin mo na yung damo.
Kinakain ko. Wala na kayo pagkain dito eh. Damo na lang eh. Tanim ay di biro, maghapong nakayo ko. Magtanim ay di biro, <laughs> maghapong nakayo ko.
Kunyari lang yan, kunyari. <laughs> Wala namang natatanggal.
Ayan, ayan yung mga palay namin. Yan, hindi pa bumubunga. Pag bumunga na yan, aanihin na namin yan. Magiging bugas na yan.
Bugas-bugas na yan sa mukha.